Huwag maingay. Bakit nakakasama ang ingay sa kalusugan?
Marami nag-akala na ang air pollution o water pollution lang ang nakakasama sa kalusugan. Di alam ng marami na meron rin palang tinatawag na noise pollution o ingay na nakakasama sa kalusugan. Kaya't maraming Pinoy ang mahilig magpatugtog ng malakas, kahit na umabot ang tunog sa kapitbahay. Meron ding ingay mula sa mga sasakyan, tren, mga ginagawang construction o mga makina sa pabrika. Sa umpisa, mukhang okay lang at wala ka namang mararamdaman. Pero sa katagalan, may epekto ang malakas na tugtog sa ating kalusugan.
Narito ang mga masamang dulot ng ingay sa ating kalusugan, base sa mga eksperto. High blood pressure. Sa nakalipas na mga taon, napag-alaman ng mga scientist at doktor na hindi lang nakakasira ng pandinig ang malakas na sounds o tugtog, kundi nakakataas rin daw ng blood pressure na nakakasanhi ng alta presyon. Problema sa panunaw. Base sa ilang pag-aaral, ang mga manggagawa na nagtatrabaho sa maiingay na kapaligiran ay madalas sinisikmura o nasusuka at madalas nagkakaproblema sa panunaw tulad ng gastritis o ulcer.
Sakit sa puso. Napag-alaman ng ilang pag-aaral na nakakasama ang ingay sa puso. Halimbawa, kapag matagal naririnig ang ingay, tumataas ang tsansang magka-stroke, heart failure o coronary heart disease.
Sakit sa mga bata. Sa mga bata naman, hindi lang nakakasira ang malakas na tugtog sa pandinig, kundi maaaring makasira rin sa paglaki at pagkatao nila, tulad ng mabilis mawala ng konsentrasyon, hirap magsalita o ilabas ang kanilang saloobin, at mabagal matuto. Sakit sa tenga. Di lang nakakasira ng pandinig ang malakas na ingay, kundi nakakabingi rin kapag madalas o sunod-sunod. Iilan sa sakit na nadudulot ng malakas na tugtog sa tenga ay ang mga sumusunod.
Tinnitus o may naririnig na matinis na ugong o pag-ring sa tenga na ikaw lang ang nakakarinig.
Paracusis o humihina ang pandinig. At maaaring makasanhi din ng permanenteng pagkawala ng pandinig ang malakas na tugtog. Sakit sa pag-iisip o mental health. Maraming hindi alam na ang madalas na ingay ay nakakadulot ng nerbiyos at stress. Nakakasira rin ito ng tulog, kaya't maaaring makaranas ng hirap makatulog, pagising-gising, at putol-putol na tulog. Paano mababawasan ang noise pollution? Bawasan ang volume ng mga appliances tulad ng TV, cellphone at speaker. Pag maliit lang ang bahay, huwag bumili ng masyadong malaking speaker. Kapag masyadong maingay ang kapitbahay, subukan silang kausapin o kaya ay i-soundproof ang kwarto sa pamamagitan ng insulation tulad ng kortina at takpan ang mga siwang o butas sa pader o dingding.
At kapag di maiwasan ang ingay, maaaring gumamit ng proteksyon sa tenga tulad ng earplugs para mabawasan man lang ang ingay na naririnig. Importante rin na marunong tayong magkaroon ng konsiderasyon sa kapwa. Kung may gustong pakinggan na music, maaari namang gumamit ng earphones upang di makaabala. Mas mabilis umunlad ang lipunan kung mayroon tayong konsiderasyon sa isa't isa.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.